Ang tanong ni Alfredo ay, nag-S S ka ba kapag halimbawang nabibitin ka kahit na andyan ang asawa mo? Sa ating pag-uusapan for today's video, interesado ka bang malaman kung ano ang kasagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. So, ginagawa ko nga ba ito? Kapag nabibitin ako, ang sagot ko ay minsan oo, minsan hindi po. Kasi kapag ka halimbawang nabibitin ako, naiinis na ako, nawawala na ako ng gana. So kapag ka halimbawang nangyayari na nabibitin ako, itinutulog ko na lamang. Yung uh, panghihinayang na nararamdaman ko ay itinutulog ko. Kasi nga, kapag ka halimbawang nabibitin, di ba, yung sarap na sarap ka na, nandun ka na, ilang kayod na lang, tapos hindi pa natuloy. Kasi nauna na siya, laging nauuna yung mga ganyan. So, hindi natutuloy, nabibitin. Ako kasi kapag halimbawa lalabasan ako, gusto ko yung tuloy-tuloy yung pagkayod, yung hindi hihinto. Kasi kapag ka huminto, kahit sandali, nawawala. Nawawala yung aking nararamdaman na kiliti at sarap. Kaya ayaw kong hihinto. Kaya kapag halimbawang huminto kasi natapos na, wala na, nabitin na ako. Ganon, hindi na ako nakahabol. So, ang sagot ko ay minsan oo, minsan hindi po. Itinutulog ko. So, sana nasagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.